Nasa rank 180 ang pwesto ng ating bansa sa Pilipinas na nag-a-average height natin sa buong mundo na may 188 total listed countries. Habang nasa pangtatlo tayo na bansa ang pinaka mahilig magbasketball sa buong mundo, na kung saan ang tangkad ng isang manlalaro ang pinakakailangan sa basketball at rare talaga sa ating bansa ang matatangkad na tao, especially sa sports na ito. Pero habang lumilipas ang panahon ay parang nahahaluan na tayo ng matatangkad na bata, especially sa henerasyon na ito, at nadidiskubre sa iba't ibang liga. Top 30 na matatangkad na manlalaro sa basketball sa ating bansa. Tara ka-sports, pag-usapan natin.